Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Bianca D. Aguilar. Ito po ang aking Day 110 devotion para sa ating 365 Daily Devotion na pinamagatang Bakit natin dapat tingnan ang pagsubok ayon sa kung sino ang Diyos. At ang topic natin ngayon ay Ex Nihilo. At ang sabi po dito yung concept na Ex Nihilo is a Latin phrase meaning out of nothing. It refers to the Christian belief that God created the entire universe without using any pre-existing materials. This means that God didn't just shape what was already there. He spoke and brought all things into existence. The truth sets God apart as the all-powerful sovereign creator. He alone has the power to create something from nothing. Galing, no? Parang wala daw material na ginamit si Lord, di ba? Pag magpapatayo ng bahay, di ba, kailangan may materyales, ganyan. Pero si Lord, yung buong universe mismo, sinabi niya lang. Tapos bigla nang ginagawa. Ganun siya makapangyarihan. At ang Bible verse po natin matatagpuan sa Hebrews chapter 11 verse 3. By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. Sa Tagalog po, dahil sa pananampalataya, nauunawaan natin na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ang mga bagay na nakikita ay ginawa mula sa mga hindi nakikita. At ang teachings po natin ngayon ay number 1, God is the source of all existence. Kaya ito nga po, yung ating Panginoon ang source ng all existence kasi lahat ng mga bagay na meron tayo, lahat na nakikita natin, lahat ng nahahawakan natin, nakikita, kahit saan man nagagamit, ay kay Lord galing yung lahat. Number 2 po, God displays His glory through creation. Ito po, dahil sa glory ng ating Panginoon sa pagmamahal niya sa atin, dinisplay niya yung glory niya through creation, di ba? Sinabi niya lang, nagawa na agad. Pag tumingin nga tayo na through His creation, lalo na pag tumingin tayo sa langit, di ba? Ang ganda ng view na yun. Lalo na pag city light ba kung tawagin. Tapos pag tumingin ka sa langit, tapos puro stars na, di ba? Parang, ang concept kasi nun, parang drawing siya ng ating Panginoon, parang in-sketch niya yun, di ba? Kung ano gusto niyang gawin, walang materials, sketch lang, kumbaga, di ba? At sa mga dagat naman, sa dagat naman, di ba, ang daming mga iba't ibang mga isda na kinakain rin natin naman yung iba, may malaki, may maliit, may mga corals, iba-iba din yung hugis nila, iba-iba yung tawag. Lahat din ng mga stars and fish, may names yun sa ating Panginoon. Siya yung nagpangalan nun.
Number 3 po, God gives hope to hopeless situation. Ito po, nagbibigay ng hope ang ating Panginoon in terms na pag hopeless na tayo sa mga pag may problema tayo, madaming sunod-sunod yung mga bayarin, ganun. Sunod-sunod yung mga gawain sa school. Pag hopeless ka na, nagbibigay sa ang ating Panginoon ng hope sa buhay natin na huwag tayong mawala ng pag-asa dahil lagi natin siyang kasama at nagagabay siya sa atin araw-araw. Number 3, application naman po, para natin ito ma-apply sa ating buhay. Number 1, seek provision from the source of all things. Ito po, mag-seek tayo sa ating Panginoon, humingi tayo ng tulong sa Kanya, lumapit tayo sa Kanya pag may mga bagay na pakiramdam natin ay hindi natin kaya at mabigat yung pakiramdam natin, feeling natin hopeless tayo, kumatok tayo sa ating Panginoon, mag-seek tayo sa Kanya, mag-pray tayo sa Kanya na mga source niya na mga bagay na para humingi tayo ng tulong sa Kanya upang guminhawa yung pakiramdam natin. Lahat isumbong natin sa Panginoon, lahat sabihin natin sa Kanya para sa gano'n na ikakapanatag natin. Number 2 po, view all your problems in the light of who God is. Diba, pag may problema tayo, para gumaan talaga yung pakiramdam natin, tingnan natin kung sino ba talaga ang Diyos natin, diba? Pag tinignan mo kung sino yung Diyos natin, gagaan agad yung pakiramdam mo kasi alam mo hindi ka papabayaan, secured ka, and alam mo nandyan siya palagi para sa'yo. Tutulungan ka niya sa lahat ng aspetos ng buhay mo, sa lahat ng problema, lahat nandyan siya, sa lahat ng emosyon mo, nandyan siya. Kasiyahan, kalungkutan, di ba? Problema, nandyan ang ating Panginoon, hindi ka niya pababayaan. Hindi ka niya puro sa kasiyahan ang sasamahan, kundi pati sa mga problema mo. And lastly po, look up in hopeless situation. Ito po, parang pag nilay-nilayan mo yung mga problema mo, yung hopeless ka na. Tapos pag tinignan mo yung ating Panginoon na ang galing kasi nakayanan mo pa lahat yun. Napagtagumpay mo lahat ng akala mo hindi mo kaya, di ba? Dahil tinignan mo kung sino yung Diyos mo, di ba? Kasi parang nabuhayan ka, naging hindi ka na hopeless sa sitwasyon na kung anong meron ka dahil tinignan mo kung sino yung Diyos na meron ka. Gumaan lahat yun kasi sinurrender mo lahat sa ating Panginoon. And yun lamang po ang aking devotion ngayong araw. Sana po matutunan kayo at huwag po nitong kalimutan na i-share sa ating mga mahal sa buhay, and God bless po sa ating lahat.